Narito na ang mga trending na kwento sa mundo ng social media. Aso, nagbantay matapos pakainin ng isang pet and poultry supply, pinusuan online. Babaeng sinamahan ng asosasyon habang papauwi galing trabaho, umani ng reaksyon. Pagbabalik Senado ng tagapagsulong ng free tuition fee law, ginamit ng isang netizen upang hikayatin ng kaibigan na bumalik sa pag-aaral. Kandidatong gumamit ng Squid Game-inspired campaign jingle, wagi bilang konsehal sa Bulacan. Post ng isang online shop na pabirong magbibigay ng cellphone kay Pasig City Mayor Vico Sotto, kinaaliwan online. Mag-ina sa Texas, sabay nagtapos sa graduate school. At animal-to-human language translation gamit ang A I, inaaral ng isang Chinese tech giant. Iba't ibang kwento na naman ng mga nagva-viral na kwento ang ating pag-uusapan. Mga trending sa social media na tiyak hindi lang nakakaaliw, kundi maaaring kapulutan din ng aral at kung minsan ay makabagbag damdamin din. Kasama ang buong pwersa ng D Z R H T V, ito ang T N V S, Trending and Viral Show, nakahandang kumpletuhin ang buong kwento. Ako po ang inyong lingkod, Arnold Herrera ng D Z R H T V. Una sa Pilipinas, una sa Pilipino. Para sa ating unang trending story, Eat and Guard. Hindi uso sa aso na ito mula Guiguinto, Bulacan, ang salitang eat and run dahil matapos itong pakainin sa isang pet and poultry supply, kapansin-pansin sa isang video kung paano niya bantayan ang naturang tindahan. Sama-sama tayong maantig sa report ni Mili Borja.
Isang video na kuha sa Guiguinto, Bulacan ang nagpaantig sa netizens kung saan makikitang nagbantay ang isang aso sa harap ng isang pet and poultry supply store para raw magpasalamat sa pagkain na ibinibigay sa kanya. Ayon sa nag-upload na si Trisha Suryo Reco Hermoso, hindi tiyak kung may amo ang aso pero palagi niyang pinapakain ito tuwing bumibisita sa kanilang tindahan. Dagdag niya, hindi niya na ito mauwi dahil mayroon na siyang tatlong alagang aso sa bahay, kaya pagkain at tubig na lamang ang kaya niyang ibigay. Napansin din niya na may mga sugat ang aso, kaya plano niyang bigyan ito ng gamot sa pagbalik nito. Maraming netizens ang humanga sa katapatan ng aso at nagkakaisang hilingin na ma-adopt ito o mabigyan ng tulong.
Ang TikTok video, umabot na ng higit three hundred thousand views at thirty-eight thousand hearts sa TikTok. Para sa D Z R H T V, ito si Mili Borja, una sa Pilipinas, una sa Pilipino.
Para sa ating next viral story, isa sa mga ayaw natin kapag umuuwi ng gabi ay makasalubong ang mga kumpol ng aso dahil sa takot na tayo ay tahulan o habulin. Pero iba ang naging karanasan ng isang netizen sa Quezon City matapos magsilbing escort ang nakasalubong niyang asosasyon habang naglalakad pauwi galing sa trabaho. Ang ilang reaksyon ng netizens, alamin sa report ni Dustin Bayog.
Tiyak marami ang relate sa takot at kaba sa tuwing napapauwi ng gabi na mag-isa at makakasalubong pa ng grupo ng mga aso o asosasyon sa daan. Baka raw kasi ay makagat o hindi naman ay tahulan at habulin. Pero para sa isang netizen sa TikTok na si Janica Aksaba na taga Quezon City, ay tila kabaliktaran ang kanyang naging karanasan. Dahil ang nakasalubong niyang asosasyon ay tila nagsilbi niyang bodyguards habang naglalakad ito papauwi galing sa kanyang trabaho. Sa maiksing sandali na iyon ay napuno raw nito ang puso ng uploader na isa ring fur parent. Dagdag niya pa sa caption ay hindi niya ito nagawang ipet dahil sa kanyang mga dalahin. Samantala, iba't ibang reaksyon naman sa netizen sa kanilang shinare sa naging karanasan na ito ni Janica. Tulad dito na kung siya raw ay nasa sitwasyon ay baka mamatay na raw ito sa nerbiyos. Sa kabila nito ay mas marami pa ring netizens sa nakyutan at nabaitan sa naturang asosasyon. Para sa D Z R H T V, ito si Dustin Bayog. Una sa Pilipinas, una sa Pilipino.
Sa ating next trending story, bumuhos ang pag-asa ng mga Pilipino nang lumabas ang resulta ng nagdaang eleksyon nitong Lunes, lalo na sa listahan ng mga senador na nakapasok sa Magic twelve. Kaya naman marami ang nahikayat na patuloy na mangarap para sa bayan. At unang-una na riyan ang sektor ng mga kabataan. Katulad na lang ng kwento ng isang netizen na hinikayat ang kaibigan na magpatuloy sa pag-aaral sa pagkapanalo ng senador na nagsulong na gawin itong libre. Ang kwentong ito, ihahatid ni Rose Babiera.
Para sa ilan, ang pagkapanalo ng mga kandidato na binoto ay isang hakbang papalapit sa maginhawang buhay na pinangako ng mga ito. Ang mga politiko kasi naging simbolo na ng pag-asa ng mga tao, lalo na ng mga maralita. Kaya sa resulta ng nagdaang eleksyon, nabuhayan ng marami sa pagpasok sa labing dalawang senador ng mga kandidato na hindi inaasahan ng publiko. Kagaya na lamang ni Bam Aquino na hindi kailanman nakapasok sa survey nitong mga nagdaang buwan, ngunit pumangalawa sa tala na nakakuha ng pinakamaraming boto.
Kaya labis ang tuwa ng mga kabataan, lalo na iyong mga nakinabang sa free tuition fee law na isinulong ni Aquino noong siya'y dating senador. Sa ilalim ng batas na ito, nabigyan ng libreng edukasyon ang mga libu-libong estudyante sa mga state universities and colleges o S U Cs, local universities and colleges o L U Cs, at technical vocational institutions sa ilalim ng TESDA. Layo ng batas na ito na mabigyan ng pantay-pantay na oportunidad ang mga kabataang Pilipino sa edukasyon. Kaya sa tuluyang pagpasok muli ni Aquino sa Senado, marami ang umaasa na gaganda pa ang sistema ng edukasyon. Katulad na lamang ng kwento ng isang netizen kung saan nagpaabot siya ng isang maikling mensahe ng panghihikayat sa kaibigan na magpatuloy na ito sa pag-aaral sa pagkapanalo ng senador na nagsulong gawing libre ito. Sinabi pa nito na binoto niya si Aquino habang nasa isip ang kaibigan, sa pag-asang ito ang magiging hudyat ng pagbabalik nito sa eskwela. Marami ang naantig sa pagkakaibigan ng dalawa. Ang ilan, panay tag din ng kanilang mga kakilala na tumigil din sa pag-aaral dahil sa kahirapan. May isang ina rin na nag-iwan ng comment na ang panalo ng mga katulad ni Aquino na tagapagsulong ng libre at kalidad na edukasyon ay panalo rin ng mga magulang na nagpapaaral sa kolehiyo. Gayunpaman, may ilan ding nagpahayag ng kanilang saloobin na bagamat libre ang tuition, mahirap pa rin itawid ang pag-aaral para sa mga taong walang pambili ng libro o pambayad sa mga extracurricular activities, kung saan naman daw tinataga ng bayarin ang mga estudyante. Kaya naman hiling ng isa ay gawin pang mas komprehensibo ito para mabigyan pa ng oportunidad ang mas maraming Pilipino. Para sa D Z R H T V, ito si Rose Babiera. Una sa Pilipinas, una sa Pilipino.
Sa ating sunod na istorya, ika nga nila, third time's a charm. Tila tumalab ang kasabihang ito sa isang kumakandidatong pagkakonsehal sa Bulacan na ngayon ay nag-number one sa nagdaang eleksyon. Ilang buwan kasi bago ang halalan, nag-viral ang kanyang kakaibang campaign jingle na hango sa isang kanta mula sa South Korean dystopian Netflix series na Squid Game. Ang mensahe ng kanyang jingle, parang awa niyo na, pangatlong laban ko na. Kilalanin ng konsehal sa report ni Rovic Manuel.
Parang awa nyo na, pangatlong laban ko na. Subukan nyo naman ako si Nongnong Bautista. Sige na please naman, sa balota markahan. Number three si Nongnong Bautista ang tandaan.
Kinaaliwan online ang isang tumatakbong konsehal na ito dahil sa kanyang campaign jingle na hango sa isang South Korean series sa Netflix na Squid Game. Ang lyrics kasi tila nagmamakaawa na para manalo sa kanyang ikatlong beses ng pagtakbo.
Pero tila yata hashtag sumakses itong si Consi at pinatunayan ng kasabihang third time's a charm. Dahil si Nongnong Bautista, aba, nanguna sa bilang ng boto at nanalong konsehal sa San Ildefonso, Bulacan. Si Consi Nongnong instant viral sa social media at nakahakot pa ng maraming reactions and shares. Ayon pa nga sa ilan, ito na nga raw ang isa sa pinaka-catchy na jingle na narinig nila nitong eleksyon. Sa isang post naman ni Konsehal Nongnong sa kanyang Facebook page, sinabi nitong kahit dalawang beses man siyang natalo noon, ay hindi naman siya nawala ng pag-asa, lalo na ang puso niya sa pagtulong.
Ako po ay pangatlong laban ko na. Dalawang beses man po akong natalo, pero hindi po ako lumabay sa pagtulong. Marami po akong sinuportahang proyekto sa ating bayan. Kaya sana po, parang awa nyo na po.
Sa kaniyang pagkapanalo, naniniwala naman daw si Nongnong na bukod sa kaniyang viral na jingle, ay may nakita rin umano sa kanya ang mga residente ng bayan sa San Ildefonso, kaya siya nanalo. Kaya naman, bilang pasasalamat, aba, may hatid pa nga itong isang version ng kaniyang campaign jingle.
Salamat sa inyong lahat, salamat sa inyong lahat. Asahan niyong si Nongnong Bautista'y magtatapat. Di ka bibiguin, bayan mamahalin. Sabay-sabay paunlarin ang bayan natin.
Para sa D Z R H T V, ito si Rovic Manuel, una sa Pilipinas, una sa Pilipino.
Sa susunod na trending balita, wala pa man din isang linggo sa kanyang pwesto para sa kanyang ikatlong termino si Pasig City Mayor Vico Sotto. May kwelang hirit agad ang netizens. Patama sa dating nag-viral na low-quality TikTok video ng alkalde kung saan pabiro itong inalok ng panibagong cellphone. Ang kwelang hirit na yan alamin sa trending report ni James Galange.
Hindi pa man din nakakapanumpa para sa kanyang ikatlong termino si Pasig City Mayor Vico Sotto, may pabirong hirit na kaagad ang mga netizen. Sa satire post ng online tech shop na Tech Partner, binati nito ang alkalde sa kanyang pagkapanalo at pabirong magbibigay daw ito ng brand new phone na maaari itong gamitin sa kanyang trabaho. Nakasaad sa post na maaari na daw i-trade ni Vico ang kanyang lumang phone kung saan magugunitang dati na nag-viral ang alkalde dahil sa kanyang low-quality TikTok video. Umani naman ang samot-saring reaksyon ng naturang post mula sa mga netizen na kasalukuyang may mahigit eighty thousand likes at thirteen thousand shares sa Facebook. Pabirong hirit ng ilan, dapat ay totohanin daw ang naturang pakulo at baka sakaling luminaw ng mga video ni Vico sa pagpapatuloy ng kanyang serbisyo. Samantala, ayon naman sa Code of Conduct and Ethical Standards for Public Officials and Employees, mahigpit na ipinagbabawal sa isang opisyal ng gobyerno ang tumanggap ng anumang regalo, pabuya, pabor, aliwan, pautang o anumang may halagang pinansyal. Para sa D Z R H T V, ito si James Galange, una sa Pilipinas, una sa Pilipino.
Sa ating next trending story, inspirasyon ang hatid sa netizens ng mag-inang ito mula Texas, U S A. Sa isang pambihira at espesyal na pagkakataon kasi, magkasabay silang nagtapos sa graduate school. Ang kwentong double celebration ng mag-inang Brandy Fields at Kyle tunghayan sa trending na kwento ni Angelica Cosme.
Double celebration talaga para sa magnanay na ito mula Texas, U S A na sabay inabot ang kanilang pangarap. Ang mag-inang Brandy at Kyle Fields sabay kasing nagtapos sa graduate school, sakto pa noong Mother's Day weekend. Ang fifty-year-old na si Brandy, Executive Master's Degree in Business Administration, habang Master's Degree in Liberal Arts naman ang tinapos ng twenty-three anyos na si Kyle sa Texas Christian University. Ayon kay Kyle, hanga siya kung paano napagsasabay ng ina ang pag-aaral, pag-asikaso sa pamilya at pagtatrabaho, bagay na nagsilbing inspirasyon sa kanya. Aniya, hindi lahat ay nabibigyan ng pambihirang pagkakataon na graduate kasabay pa ng kanilang magulang. Dahil pa nga rito'y lalo raw tumibay ang relasyon ng mag-ina na magkasamang nagpupuyat tuwing may tinatapos na schoolworks. Habang napaka-espesyal naman para kay Brandy ang makasamang magmarcha ang anak na si Kyle at patunay din itong sa edad na fifty, learning knows no age. Para sa D Z R H T V, ito si Angelica Cosme, una sa Pilipinas, una sa Pilipino.
At sa ating huling trending story, suspect, suspect, kinakausap ang fur baby. Malamang sa malamang ay guilty ang mga fur parents sa alegasyong ito. Eh sino ba naman kasi ang mapipigilang magiliw sa maamo at nangungusap nilang mga mata? Kaya naman usap-usapan ngayon ng isang Chinese tech giant na may nilulutong translator ng tunog mula sa mga hayop. Ang tanong, paano nito babaguhin ang ating lipunan? Narito ang aking report.
一起学猫叫，一起喵喵喵喵。
Pamilya na kung ituring natin ang ating mga alagang fur baby. At kung may paraan lang para makausap natin sila, malamang ay matagal na natin itong ginawa. Eh paano kung malapit na pala ito maging realidad? Naghain kamakailan ng patent ang Chinese tech giant na Baidu sa paggamit ng artificial intelligence para sa isang holistic at emotional animal-to-human translation. Ibig sabihin, sa tuwing magmamyaw ang iyong pusa o tatahol ang iyong aso, hindi mo na kailangang hulaan kung sila ba ay nagugutom, naglalambing o gusto lang mag-ingay. Paglilinaw ng Baidu, layon ng kanilang A I system na makabuo ng mas malalim na ugnayan at pagkakaintindihan sa pagitan ng tao at hayop. Kasama rito ang paglikha ng mas malawak na bokabularyo ng animal vocal patterns, physiological data at behavioral analysis na magagamit hindi lamang sa aso at pusa. Maging behavior, body language at heart rate ng fur baby ay isa sa alang-alang din para makapagbigay ng mas tumpak na translation. Bagamat hilaw pa ang naturang sistema, umaasa ang Baidu na magiging matagumpay ang kanilang pag-aaral sa mga susunod nitong phase. Maliban sa Baidu, may iba na ring organisasyon tulad ng Project SETI at Earth Species Project ang sumubok na gumamit ng A I para subukang i-decode ang animal communication. Para sa D Z R H T V, ito si Arnold Herrera. Una sa Pilipinas, una sa Pilipino. At yan ang mga kwentong kinagiliwan, pinusuan at gumawa ng ingay sa social media. Kung meron din kayo mga katulad na istorya, i-share nyo na yan sa ating comment section o di naman kaya itag nyo kami sa TikTok at D Z R H News. Magkita-kita tayo muli bukas para muling himayin, tuklasin at buuin ang mga detalye para kapag nakita mo ang viral video na may nag-share, eh ikaw na mismo ang magdaragdag ng mga impormasyong nalaman mo sa T N V S, Trending and Viral Show. Mula sa kauna-unahan sa Pilipinas, D Z R H, ako po si Arnold Herrera. Una sa Pilipinas, una sa Pilipino.